Mayong hapon, ay good afternoon guys. Dito kami ngayon sa plaza, Purok Talisay Plaza. Gumagawa po kami ng sulirap para idingding sa aming boat for nutrition. Kasi meron kaming boothmaking competition gamit ang coconut. Gamit ang coconut. So, ganito na oh. Ito nang ginawa ko <laughs> guys, 'di ba? Maganda, 'di ba? Oh, yan. Ganda. Kung walang iba, maganda. Sulirap. Ito ang mga kasamahan ko guys. <laughs> Magaganda. Magagandang kasamahan o mga opisyalis. Opisyalis sa Purok Talisay. Uy, kaway-kaway daw mo dyan.
Hi guys.
Ah, si secretary, si auditor, si lady, purok chairman,
Sabot ni dire kay kamera, wa gyud lain. May lain puro gwapa.
<laughs>
Wala ba ko'y lain, puro gwapa ra.
Mga gwapa, asawa ni chairman, si Miss Marivic. Oh. Uy, isuga ato. Ayaw pang isog. Boat namin, ayan oh, yun. Yan, 4x4 ang boat namin na ginagawa. Andyan ang vice chairman namin, si Gingging Daklan, oh. Si chairman, Pugasan. Si First Lady Marivic. Si Secretary <laughs> Melanie. Si Charlotte na auditor. Ayan. Mga gamit ang coconut, basta mga coconut lahat ng klase pa gamitin para sa ano, sa boat.
Unsa pa may pabuton tani?
So ito lang guys no ang ating update sa ating boat.
Hoy, unsa man na to? Ay dili ay. Mali. Tanawa ra gud dili oh. Kanang puli-puli ba tanawa puli-puli. Na diha na diha na diha. Kuha na tanggalan na isa. Na puli oh kato sa kinakon butang. Na ana oh nya. Dili oh. Sila mo agi.
Oh, taas.
Ay, merienda na! Merienda na para sa mga gumagawa dito. Merienda, may tatlong Pepsi, may pan. Oh, ayan na. Oh, patapos na rin yung ginagawa ni Marivic. Ito si Chairman. Oh, ito na rin si Secretary.
Kol, libutan ko sa kol. Pitsil, bukit
Sige na, merienda na. Merienda, merienda. Si Nicole. Ito lang ang update natin sa ngayon. Mamaya ulit.
Nakalantay sa muang kon ba sa pirma sa grande ba.